Alamin kung paanong libu-libong tao ang naaabot ng di nagmamaliw na mensahe ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang mabubuting gawa. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong balita dito sa The FEBC Report.
24 na oras, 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 araw-araw, linggo-linggo, walang segundong lilipas na hindi siya kasama mo. Ano mang suliranin mo, tulong ay matatamo, tapat siyang kapiling mo, todong babantay sa'yo. 24 na oras, lagi-lagi siya kasama mo. Oh.
Sinimulan natin ang programa sa awiting pinamagatang 24. At kung ika'y nanonood sa Facebook o YouTube, iyong natunghayan ang ilan sa mga kaganapan sa nagdaang Papuri 24, Walang Makapaghihiwalay live concert nitong Huwebes, October 27. Nais kong pasalamatan ang lahat ng nagkaisa sa atin, online man o on-site, sa Word of Hope Christian Family Church para sa isang gabi ng pagdiriwang at pagsamba, kasabay ng mga bagong awitin na nagpapahayag ng walang hanggang kaluwalhatian at pag-ibig ng ating Diyos. Ito si Luis Miguel Castillo, COO ng FEBC Philippines. Samahan niyo po ako sa The FEBC Report. Sa loob ng 43 taon, dinala ng Panginoon sa Papuri Music Ministry ang mga taong may kaloob sa musika at puso upang ialay ang kanilang talento para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Mula pa noong 1970, sa gitna ng pag-usbong ng kanluraning musika, pinasimula ng Papuri Ministry ang mga awitin ng pasasalamat at pagsamba sa wikang Pilipino. Mula sa radyo, kalaunan ay naririnig na inaawit ang musika ng Papuri sa iba't ibang simbahan sa buong bansa hanggang sa kasalukuyan. Kasama rito ang mga awiting ating kinalakihan at kinagiliwan tulad ng Dakilang Katapatan, Naroon Ako, Sapagkat Diyos ay Pag-ibig at Tsuper ng Buhay. Sa likod ng mga kanta sa bawat Papuri album ay ang personal na karanasan ng mga manunulat at mang-aawit sa pag-ibig ng Diyos. Ito ay nag-iiwan ng mensahe sa mga tagapakinig na naghahanda sa kanilang mga puso upang lumago sa pananampalataya.
Kaya naman nitong Abril, inilunsad ng FEBC Philippines ang Papuri Songwriting Festival upang hikayatin ang mas marami pang tao upang ibahagi ang kanilang musika sa mundo. 13 awit mula sa Papuri Songwriting Festival ang ngayoy kabilang na sa pinakabagong Papuri album na inilunsad nitong Oktubre. Ang kantang 24 mula sa Papuri 24 ay isinulat ni Kuya Toy Polo, na siya ring kompositor ng awiting Babalik-Balikan noong 2011. Pakinggan natin ang kanyang kwento.
Ako po si Toy Polo. Isa pong napakalaking pribilehiyo na mapasama po ako sa Papuri 24 album. Yung huli pong napasama po ako sa Papuri was in Papuri 20. Nung sinulat ko po yung Babalik-Balikan, I was actually more of a fan of the Papuri ministry, and the entire song was an homage to the composers, the songwriters, all the artists of Papuri from one generation to another, as they give glory to God through the songs that they write, they produce, and made public. Ang title po nung sinubmit ko is 24. Nagkataon naman na yun yung the 24th album na pinuproduce ng Papuri. So, some may call it siguro coincidence. I call it God incidents. I would like to share about the story of my mother, who is actually my co-writer for the song. Because of the inspiration that I got from her in life, and particularly for this song. Unfortunately, she is no longer with us because she is with the Lord. Pinauwi na po siya. Yung one of her shining qualities na I'm really just so amazed is yung pagkauhaw po niya sa Word of God. And she would just write everything that she has studied from God's Word. So all of those compilations turned into this song. So that's why I'm so humbled that God has allowed this opportunity for her voice to be heard. In the Bible, we could see a promise from Psalm 121 where it says, "I lift up my eyes to the hills. From where does my help come from? My help comes from the Lord who made heaven and earth. He will not let your foot be moved. He who keeps you will not slumber." So dun po na-base yung kanta na 24 Meaning yung 24 na oras, hindi po siya natutulog. One particular incident that I could remember, tumawag po yung nurse na nagsabi na nagkaroon po siya ng cardiac arrest, but they were able to revive her. During those times, we were so worried na baka at any moment, kunin na nga po siya ni Lord, we never see her. Pero that particular moment showed me na kahit ang tao natutulog, kahit kami natutulog, ang Diyos hindi. So, andun lang siya to remind me, remind us, magkakapatid na ang Diyos po hindi natutulog. So, I highly encourage Filipino Christian songwriters to write songs for God, write songs that are based in the Bible, and be creative in your expression. If there's a gap that you think that you see that you can write into, maybe things that haven't been emphasized more, things that people need to hear, especially yung gospel. Having God into the picture makes everything more clear. Knowing God is always there, and knowing that that God that is always there is for you and not against you, make you leap for joy, knowing na even if we, all of us, non-Christians or Christians, experience the same sufferings, the difference is we have God with us.
Tunay ngang ang Diyos ang may akda ng musika na humihipo sa puso ng bawat isang nananampalataya. Kung nais mong mapakinggan at suportahan ang musika ng Papuri, maaari mong bisitahin ang opisyal na website ng Papuri Music sa papuri.febc.ph. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po muli si Luis Miguel Castillo para sa The FEBC Report. Sa Diyos ang papuri.
Iyong napakinggan ang The FEBC Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at FEBC PH. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website febc.ph/give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.